Yan. Ganito. Eh, ito, ito yung tinuturuan ko yung partner ko eh.
Um,
Ayan. Ito yung paano magkuha ng error code.
pero
Pindutin mo yung test.
sa baba, sa taas.
Yung sa baba.
Long press.
Hindi. Kan, ayan. Di ba may lalabas ng ganyan.
Ay, di pala. Um,
Yan o. Pag makakita ka ng ganyan, lala, ano na yan. Tapos, i-inter, i, i-ano mo yung, ano, yung mode.
balik na.
Yan, di ba may ano na siya. Eh, yung code niyan.
Hmm.
So, meaning error code yung ano niyan.
May record na.
So, dito ako mag, mag, mag ano, halimbawa, yan, sige, pindutin mo yan.
Up down, up down na lang. Up.
Yan. Pag halimbawa ganyan, long, long beep yung lalabas.
Yun yun na yun.
Yun na yun. Tapos, in, enter, mag, i-transfer mo dito sa kabila. I-mode mo uli. Yan.
Hmm. Tapos balik na lang.
Tapos, dito ka sa, sa kabila.
Down.
Yan. Tapos, ganito rin sa kabila.
Yan.
Kung may, merong ganyan din.
Hmm.
Halimbawa, kung U O, yun yung ano, error code. Tapos, ayan.
Ayos pala.
Eh, balik mo lang sa, ano niya, test.
Paste. Paste.
Yan.
Hmm.